Ari mga idol, oh, namiss natin to. Makupa. Ayan ang makupa naman. Kita nyo naman. Iba yung tambis dito. Ito yung malalaki. Grabe, ang daming bunga. Oh, dason-dason. Manghingi tayo ng isa.
Alright mga katalong, welcome back sa ating channel. For today's video ay mag-aayos nga pala ulit tayo ng kuryente.
At ang pupuntahan nga natin ay isa sa
Pinakamalayong lugar sa buhay na tubig.
habang sumasalunga nga tayo
Pabundok ay nadaanan natin dito ang ating mga kaklaseng nagkukupras.
Nabantayan ko.
Tapos,
Baka may babae.
mga kababae pa ba ito?
Babaeng manok. Babaeng manok.
Dahil kupras.
Matapos nga ito ay may nadaanan tayong kakao na napakaraming bunga.
Grabe guys, oh. Napakaraming bunga ng kakao. Oo. Grabe, ang daming bunga. Oh, dason-dason. Dami naman bunga. Purya bate. Oh. Manghingi tayo ng isa. Yun guys, so humingi tayo ng isang piraso. Yun. Mamaya, manghingi pa tayo ng makupa. Nakita ko makupa doon. Oh. Ayun.
Matapos nga ito ay may nadaanan tayong puno ng dalandan at humingi tayo dito ng isang piraso.
Saktong isang piraso na nga lang ang bunga nito, kaya naman ibinigay na ito sa atin ng may-ari.
Agad ko nga itong inakyat para makuha natin ang bunga.
Dahil nga napakadalang ng dalandan sa panahong
Ito ay namiss natin ang lasa nito.
Kayo po ba mga
Idol, namiss nyo din ang lasa ng dalandan?
Matapos nga nating makuha ang isang pirasong bunga ay agad tayong bumaba para matikman Agad nga natin itong binalatan sapagkat sobrang excited na nating makatikim ulit ng dalandan.
Ito. Habang binabalatan ko nga ito ay nagtatanong ang aking misis kung maasim ba ito.
Sabi ko nga sa kanya ay hindi sapagkat halata naman sa balat ng dalandan na matamis ang bunga nito.
After
After nga natin itong mabalatan ay agad din natin itong tinikman.
Ito po ang first bite ko para sa inyo. Sarap. Kain po tayo mga katalong.
Matapos nga naming maubos ang isang pirasong dalandan ay naglakad na nga kami papunta sa area na pag-aayusan natin ng kuryente.
Bago nga kami makarating sa bahay ng aming pag-aayusan ng kuryente ay nadaanan na namin sila sa kanilang kuprasan.
Tatadtad na nga sila ng kupras at malapit na nila itong i-deliver papunta sa baba.
Kupras at saging ang pangunahing produkto dito sa amin.
Kaya naman ang kinabubuhay talaga namin dito ay galing sa niyog at mga saging.
Dito rin ay tinanong natin sila kung magkano na ang isang sakong kupras papunta sa baba.
Magkano na dito ang kuan? Hakutan? Ah, ay mahal na rin pala ang hakutan ngayon.
Ha? Awan lang. Mahal na baga ang kupras ngayon?
At nang matapos nga kaming mapailawan ang bahay nila ay nagdiretso na kami sa puno ng makopa.
At
dito nga ay daplas amo tayong umakyat sa puno nito. Nung mga bata pa nga kami ay ito ang kalimitan namin kinukuha sapagkat napakasarap ng lasa nito.
Dahil
nga madalang na ang punong ito ay hindi na tayo nakakakita nito sa mga ibang lugar.
Sa lugar
Niyo po ba, mga idol, nakakakita pa rin kayo ng puno ng makopa?
At pwede
po kayong mag-comment down below nang malaman natin kung saan nakaabot ang video na ito at kung taga saan kayo.
Sabi nga sa
akin ng aking asawa ay tambis daw ang pangalan nito sa kanilang lugar. Sa inyong lugar po ba, mga idol, anong tawag sa ganitong uri ng prutas?
Matapos
nga tayong makakuha ng bunga ay agad tayong bumaba para maipakita ito sa aking misis.
Ang dami, guys. Woo. Ari mga idol, oh, namiss natin to. Makupa. Ayan ang makupa naman. Kita nyo naman. Iba yung tambis dito. Ito'y malalaki.
After nga nating makakuha ng makopa ay naglakad na nga ulit tayo pababa. Pagdaan ko nga ulit sa aking kaklase ay nagagatong na sila ng kanilang kupras.
Dami pang isasalang ay, oh.
Daming langgam. Maraming ano?
Ang dami pang isasalang.
After nga nito ay tinanong din natin siya kung makakailang sako ang kanilang nakasalang na kupras. Nasa 15 sako nga raw ang aabutin nito kapag naluto na.
At habang
Naglalakad nga kami pababa ay nadaanan namin ang isang residente dito na nagpapakain ng kanyang mga manok. At ramdam ko nga ang kanyang kasiyahan habang pinapakain niya ang kanyang mga alaga. Sobrang sarap naman kasi sa pakiramdam kapag ang mga alaga mo ay nakikita mong marami na. Kaya kung ikaw ay taga-probinsya ay maaaring makarelate ka sa ganitong mga video.
At eto
nga po ang ating latest video. Salamat sa panonood. Salamat sa suporta. Ingat palagi. God bless!